Baka inano siya kasi iniipit niya yung babae, di ba?
Oh, eh, pero sabi ni Jinggoy, babalikan sila ni Jinggoy eh.
Binabalik. Ayan, binabalikan siya.
Hindi, babalikan sila ni Jinggoy eh. Hindi, nagsalita si Jinggoy. Jinggoy. Okay, guys, ito ang ulam natin ha. Pwede natin ilagay ito mga gulay. Ayan. Tado na masarap yan. Pero pinakamasarap yan, lalagyan mantika. Okay. So, tirado yan. Siyempre, alam niyo na kung gaano kasarap yan. Hayaan mo lang siya malamig doon. Masarap yan yun. Ah, okay. Hindi natin ilagay. Siyempre, mahal pa yung ano eh. Lalagyan natin ng mantika yan, sasarap yan. Ay, na makakalimutan niyo pangalan niyo dyan, guys. Balikan ko kayo.